Oh. Tingnan nyo. Lakas ng tubig. Tapos tingnan nyo, baha na siya. Tapos ito. Tapos ayan. Wait lang.
Bakit? Ha?
Ikaw yung binibideo ko, model kita ngayon. Pabalik na tayo. Sige.
Okay.
Ingat lang. Sus, nakakanginig to. Grabe. Ano lang tong inaapakan namin, oh. Tingnan nyo. Ayan. Ito lang. Kaya ingat. Mauga. Grabe. Grabing uga niya. Ayan. Careful. Kasi kahit anong mahulog dito, ay talaga naman. Napakalakas ng tubig, oh. Ayan. Ah, grabe, nanginginig yung tuhod ko. Grabe. Ito yung tulay, look. Ayun, oh. Sabay look.
Wow.
Yung tulay, oh. Hintayin tulay.
So many spiders.
Kapag ganitong fog, tingnan nyo, oh, yung ano niya. Ayan. Sobrang scary, sobrang taas. OMG. Sabay OMG. <laughs>
Ito na talaga yung sa mundo ng kawalan. So,
Makikipaglaban. Ganito ang sitwasyon kapag sobrang daming fog.
imagine kung nandito ikaw yung naiiwan.
Para silang lumalabas sa mga usok.
Maiwan ka na.
Kaya kaya yan.
Ulap. Ayan. Hi, Mara.
Hello. Saan tayo bababa?
Hi.
Dito dito na.
Diyan. Oo, dyan. Ako na yung guide nyo.
Ah, sige.
Hi, Ivan.
Hi, ate.
Hi, Drew.
Sabi ko magkabahan, tapos tumingin ako, kinabahan naman ako. <laughs>
<laughs> Hi, Kuya.
Ito, ba't may shortcut dito, kuya?
<laughs>
<laughs> Delikado to.
Grabe, ang taas. Let's go.
Kaya ba natin yung ulan? Paunahin ko muna si Tingnan nyo guys, nakahook lang to dito guys.
Parang pylon film eh.
Kukunin ko yung ano mo. Mara, dali. Ay, nagpapaano ka? Kasi na ano. Para kang ano, sa usok tas lumabas.
Oo.
Go na, Mara!
Saan tayo? Ay, doon.
Ano ng tulay kapag ganitong mafog. So, yun. Ayan. Grabeng taas, oh. Tingnan nyo. Pero sobrang linaw ng tubig. Look. Ayan. Tapos ito yung aapakan nyo. Ayan, yung falls. Pinakantaas niya. Ay, shucks. Yan, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Tapos, ayan, sumaya.